Alam mo ba, Bini Colet, pinuna dahil sa pabalang niyang pagsagot sa isang fan na binibigyan siya ng payo. Hindi ikinatuwa ng ilang netizen ang naging sagot ng isa sa mga miyembro ng P-pop group na BINI, sa isang fan na nagbibigay lamang ng payo sa grupo. Matatandaan na nag-umpisang batikusin sa social media ang BINI dahil sa tila pag-iwas nilang makita ng mga fans sa kanilang pagdating sa isang airport. Bilang tugon ay tinakpan ng BINI ang buong mukha nila at nagsuot ng ala Jabbawockeez na outfit. Ngunit imbis na matuwa ay ilang mga fans ang nagsabi na hindi na dapat pang-asarin ng BINI ang kanilang mga kritiko. Sa entertainment, hindi ka dapat nang-aasar, dapat do something that people will love you kasi yon ang mabenta, magkakaroon ng mas madaming fans kaysa lalagasan ng fans, they are there because of their fans po, my two cents, sabi ni netizen at Page Blooms. Two cents, keep the change, sagot ni Colet. May mga netizens naman ang tumaas ang kilay sa sagot na ito ni Colet. Ayon sa mga netizens, kakasimula lang mag-bloom ma-attitude na, Diyos ko wag ganyan mga langga, be humble kasi pinangarap nyo yan ng matagal, mahirap na baka bigla maglaho kaagad.